Kabilang sa mga katotohanan, ang katotohanan ng mga kapistahan ng Diyos ay tunay na mahalaga para sa atin.
진리 가운데 절기 진리가 참 우리에게는 중요합니다. 만약에 절기가 없다면 시온이 존재할 수 있습니까?
Kung walang mga kapistahan, iiral ba ang Zion?
하나님께서 이 시온을 두 번째 이 땅에 오셔서 재건하신 그 이유에 대해서도 한번 찾아봅시다.
Maglaan tayo ng ilang oras para alamin kung bakit dumating ang Diyos sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon, at muling itinayo ang Zion. Tingnan natin ang Psalm chapter one hundred thirty-two verse thirteen.
시편 백삼십이 편 십삼 절입니다. 여호와께서 어디를 선택하셨습니까?
Sapagkat pinili ng Panginoon ang ano, ang Zion, kanya itong ninasa para sa ano, sa kanyang tirahan.
시온을 택하시고 자기의 뭘로 삼으셨다고요? 예, 거처라고 하면 쉽게 표현하면 집입니다.
Sa madaling salita, ang kanyang tirahan ay ang bahay ng Diyos.
하나님의 집, 하나님의 거하실 처소인 집으로 삼으시고 십사 절에 보시면 이는 나의 얼마 동안 기거할 곳이라고 했습니까?
Nasusulat na ninais ito ng Diyos para sa kanyang bahay. Tingnan natin ang verse fourteen. Ito'y aking pahingahang dako ng gaano katagal. Ang Zion ay hindi isang pansamantalang pahingahan.
뭐 휴게소 마냥 잠깐 들렸다 쉬었다 가는 그런 곳으로 시온을 택하신 곳이 아니라 영원히 쉴 곳이라.
Sinabi ng Diyos, ito'y aking pahingahang dako, magpakailanman.
그럼 우리가 하나님을 만나기 위해서는 반드시 어디를 찾아가야 되겠습니까?
Kung gayon, saan tayo dapat na pumunta para makatagpo ang Diyos? Hindi tayo dapat na magpagala-gala sa isang lugar na hindi Zion.
시온이 아닌 곳에 머뭇거려서는 안 됩니다.
Hindi natin kailanman dapat nakalimutan na ang Diyos ay nasa Zion.
하나님은 반드시 시온에 계십니다.
Ito'y aking pahingahang dako magpakailanman, sapagkat ito'y aking ninasa, dito ako tatahan.
영원히 쉴 곳이라. 내가 여기 거할 것은 이를 원하였습니다.
Hindi tinatag ng Diyos ang Zion ng labag sa loob, ni hinikayat siya ng iba na gawin ito.
하나님께서 타의에 의해서 등 떠밀려서 시온을 건설하신 것이 아니라 하나님께서 원하고 원하셔서 이루신 곳이 바로 이 시온이었습니다.
Ang Zion ay ang lugar na labis na ninasa ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit niya tinatag ang Zion. Tingnan natin ang verse fifteen.
십오 절의 말씀 보시면 내가 이 성의 식료품에 풍족히 복을 주고 양식으로 그 빈민을 만족케 하리로다.
Ang kanyang pagkain ay pagpapalain ko ng sagana, aking bubusugin ng tinapay ang kanyang dukha. Ang kanyang mga pari ay daramtan ko ng kaligtasan, at ang kanyang mga banal ay sisiga ng malakas sa kagalakan.
내가 그 제사장들에게는 구원으로 입히리니 그 성도들은 즐거움으로 외칠 것이다 하고 했습니다. 자, 우리 하나님께서 영원히 기거할 집으로 선택하신 곳이 바로 어떤 곳이라고요?
Anong lugar ang pinili ng Diyos bilang kanyang walang hanggang tahanan? Ang Zion ay ang pahingahang dako ng Diyos magpakailanman.
시온입니다. 그렇다면 반드시 하나님을 찾으려면 시온을 찾아야 됩니다.
Kaya naman, para mahanap ang Diyos, dapat nating hanapin ang Zion, at para mahanap ang Zion, dapat nating mahanap ang lugar kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan ng Diyos, ang mga bahagi ng Zion.
시온을 찾으려면 시온을 구성하고 있는 절기를 지키는 그곳을 반드시 찾아야 되겠습니다. 그래서 절기도 없고 하나님의 어떤 규례나 법도도 없는 곳에 누가 하나님이다, 누가 하나님이다, 전부 그건 성경에서 말씀하신 거짓 그리스도, 거짓 메시아, 이런 내용이 된다는 것은 이 시대에 올바르게 영분별을 할 줄 아는 우리가 되셔야 되겠고요.
Sa panahong ito, kung sasabihin ng ilang tao na, narito ang Diyos, sa isang lugar na walang mga kapistahan, mga tuntunin, o mga kautusan, dapat nating matukoy ng tama ang kanilang espiritual na pagkakakilanlan. Sila ang mga bulang Kristo at mga bulang Mesiyas na tungkol saan binabalaan tayo ng Biblia na mag-ingat.
하나님의 백성들에게 분별력을 주기 위해서도 우리 하나님께서 시온이라는 장소를 선택하시고 참 하나님을 만나려면 어디로 와야 되는지 이 모든 내용을 성경과 선지자들의 예언 속에서 이정표를 만들어 놓으셨습니다.
Para bigyan ng pag-unawa ang bayan ng Diyos, pinili ng Diyos ang lugar na tinatawag na Zion, at tinuro sa kanyang bayan, kung saan sila dapat na pumunta para makakatagpo ang totoong Diyos. Sa ganitong paraan, iniwan ng Diyos ang lahat ng katuruan bilang mga posteng pananda sa mga propesiya ng Biblia at ng mga propeta.
반드시 하나님을 만나려면 어디로요?
Kung gayon, saan tayo dapat na pumunta para makatagpo ang Diyos? Dapat tayong pumunta sa Zion.
시온이라는 곳으로 와야 되겠습니다.
Dapat na walang pagsisitigil sa ating pagpunta sa Zion.
그 시온으로 들어오는 그 길에는 지체함이 있어서는 안 됩니다.